Sa mundong maingay at nakakapagod, nahanap mo na rin ba ang iyong pahinga? Pahinga. Huminga. Malayo sa syudad, malapit sa kalikasan. Andito tayo ngayon sa Omaking Nature Park and Campsite, dito sa Bokod, Benguet.
The wind cannot be tamed, has a mind all of its own. All I can do is choose my next move.
Napapalibutan tayo ng pine trees at ang lamig ng klima. Mapayapa at tahimik. Umaayon sa hinahanap naming pahinga.
Hold the power.
Naghanda ng aligi pasta para sa pananghalian at masarap na kwentuhan at tawanan sa mabagal na oras na dumaraan. Sa tagal naming nagsasama, <laughs> hindi rin talaga kami nauubusan ng kwento. Bluetti, baka naman. Travel light, ika nga. Kaya hindi na kami nagdala ng tent para mabilis ang setup. Kaya sa loob na lang kami ng sasakyan matutulog. Konting adjust lang sa mga upuan. Nagdala ng kumot at unan, sapat na. Oo, sapat na. Pagsapit ng gabi, lalong lumalamig ang klima. Kaya nagsiga kami agad ng panggatong.
Being gentle with how we feel. There's a charge in the room. I can feel all the fire rising.
Nagbaon ng laksa noodles at nilagyan na lang ng konting sahog para sa malamig na gabi.
I'll handle with care.
Hindi na kami nagdala ng maraming pagkain dahil dalawa lang naman kami.
We will honor this tender space, giving time to let go.
Pero sa mga pagkakataong ganito, namimiss namin ang aming mga anak.
Peace comes as we pause, breathing in deep.
Naiwan pala sila sa kanilang lola para magbakasyon.
Until there's
Buti na lang may wifi dito para makumusta naman ang mga bata.
comes as we pause,
Bago matulog eh, hanap muna tayo kung saan pwedeng umihi. Biro lang, may CR sila dito.
until there's calm.
Good night
Only I'll make still this weather in me.
at good morning. Isang maaliwalas na umaga ang bumungad sa amin.
Scrolling on my
Tila walang nagbago sa lamig ng klima kaya nagsiga ako ulit ng panggatong.
mind gets caught to myself.
Kasama si Peaches, ang pinakamalambing namin na camper dog.
I'm greener grass,
Stretching muna bago mag-almusal at konting harutan.
dream another life, one that's not so hard. I can get lost down that dangerous road. I am not them.
Kape, champurado,
I do not know
at ganitong kagandang tanawin.
really going through.
Sobrang pahinga.
There's a lot that I
Pagkatapos mag-almusal ay nag-ikot-ikot kami sa campsite.
I just wanna go out on a walk with you.
Paraiso kumbaga.
Baby, you know I just like to talk with you.
Sobrang sarap ng simoy ng hangin at sobrang tahimik.
You don't have to tell me anything that's new.
Pagkakaugnay sa kalikasan, isa sa madalas kong ginagawa tuwing camping.
I just wanna go out on a walk with you.
Klaro at payapang isipan.
I just wanna see your shadow next to mine, sailing over pavement with our two outlines.
Anibersaryo pala namin ngayon. Ika-15 taon naming kasal.
I like to see the shape you're in from time to time.
Simpleng selebrasyon ng magkasama.
I just wanna see your shadow next to mine.
Kasama habang buhay. Ikaw,
I just wanna see the same things you can see.
nahanap mo na rin ba
Understand the meaning on a new degree.
ang iyong pahinga?
Maybe that could happen when you're next to me. I just wanna see the same things you can see.